Mao ni akong ihatag sa mga dan.
Salamat ani.
Nanay kape, nay gatas, nay bugas, nay asukar. Kato pila to kaadlaw na hurot nimo tong gihatag sa mo ah.
Ay, dugay man eh. Gipasok ko na ko pikas pod.
Sa pikas.
Ya.
Ah.
Naluoy naluoy sa ko sila.
Ah, dire, kani dire.
O kay daghan pod sila nya. Ako ako ra isa.
Ah.
Salamat ani pong.
Hmm, way sa pa yan. Ah, ampo lang ta pero sa Ginoo na unsa ni magrasyahan ta parang natay kahat. Yo, what's up? Good morning sa ating lahat mga kababayan. Um, mamimili tayo dito ng uh, grocery parang pabigas. Yan. Pila tanan te? Ayun, dito na tayo mamimili ng grocery. Ibibigay natin dun sa kaibigan natin na uh, taga Kyutoy. Shout out, te. Oh. Pangalan na to, te.
Betty May po.
Ikaw, kuya.
John Murray.
Okay, shout out. <laughs> Kuya sana. <laughs> Unsa man ang shake, shake, shake?
Meron ka mga, ano dito sir, makukuha na ano, mga thirty, thirty pieces.
Ayun, may parapol na sila dito sa Camel na U C.
Ikaw, sim, ikaw mag-search.
Medyo ako medyo sir.
Okay lang. Shake natin. Okay.
Kayo po magkuha, maganon.
Jackpot. House and lot. Na, ayaw lumabas.
Green.
Yun, green na bunot natin.
Green na bunot. May ano, one hundred ka sir. Anong kukunin mo sir?
Ah, may one hundred na ano, panalo.
Panalo.
Kailangan grocery na siya, yapon.
Sir.
Okay, okay. Ayun mga kababayan, konti lang muna ang pamimigay natin dahil wala pa naman tayong malaking sahod sa YouTube. At least nakakapamigay tayo dun sa mga kababayan natin nangangailangan. Ayun. With ate and kuya. Ayun, nakakalis tayo ng one hundred. Okay, at least binigay, binili natin lahat ng grocery, pamimigay natin dun sa kababayan natin na nangangailangan mga kababayan. Ayun. Ayun, tapos na tayo mamimili mga kababayan. Uh, ihahatid na natin to doon sa mga, eh, bibigyan natin ng uh, grocery at saka bigas. Tara, let's go! Ayun mga kababayan, nandito na tayo sa bahay na bibigyan natin ng grocery at saka bigas mga kababayan. Ayun, na-vlog ko na to dati mga kababayan. Ito yung bahay niyang maliit lang dito.
Ayo! Dan! Ito yung bahay niya mga kababayan. Na-vlog ko na to dati. Dan! Asman ka? Ay! Tara! May buntag!
Ay.
Kumusta?
Okay ra.
Hop, di ni mamaak. Sa tirada.
Lagi nag duwa ra ko aning kuan.
Unsa man ni kulungan?
Kailangan man ni di man ni ako ah.
Ay, nagpahimo sa imo ha?
Oh, ang igor ko na kuan ba nag
Kailan pa kaskuha?
halos na di na ko kailaw ah.
Katong naghatag bugas si mo diri sa una ba?
Ay, mga dato
Nya, kumusta?
Okay ra.
Unsay kuan nimo ron? Nang kaon na ka? Mahaw na?
Pagani.
Hmm? Dahil lang ha. Na ako'y hatag si mo ha. Ah, bugas niya nay kanang kape, nay gatas, nay asukar og nay sar- tinapa.
Pwede good.
Okay ra na si mo ha?
Pwede good. Okay ra good.
Ha?
Hmm.
Dahil lang ha. Kuha sa nako. Ayun. Mo ni akong ihatag si mo dan.
Salamat ani.
Nanay kape, nay gatas, nay bugas, nay asukar. Kato pila to kaadlaw na hurot nimo tong gihatag ko si mo ha.
Ay, dugay man ni gipasok ko na ko sa pikas pod.
Sa pikas.
Ya.
Ah.
Naluoy naluoy sa ko sila.
Ah, dire, kani dire.
Oh, kay daghan pod sila nya. Ako ako ra isa.
Ah. Pwede ta mosulod sa imong balay. Sulod ta ba?
Salamat ani pong.
Hmm, way sa pa yan. Ah, ampo lang ta pero sa Ginoo na unsa ni magrasyahan ta parang natay kahatag pa puhon.
Salamat.
Hmm.
Atong kuan ni rong kuan ron eh. Sud man kairo panahon na gud nya. Nang alang man.
Lagi mahal na kay kilo bugas.
Hmm.
Nga unsay panginabuhian day nimo karon?
Bisag unsa lang eh. Muna saging na kay wa nam ko na kay
Di mo di wa na ka mo na ka.
wala na.
Munot lubi.
Wala pod.
Sabay biyata sa una mamunot og lubi.
Hindi mo lagi na.
Hmm. Ito mga kababayan, kasama ko ta dati nagbabalat kami ng nyug dito.
Lisod mo kayo.
Ah, thirty pesos lang yung isang libo na magnagbabalat kami.
Ni luya na to. Putang kanirong kuan na ron.
Hmm. Tagkuha na yata, tag three hundred na yata ang ano, isa kalibo. three fifty, three hundred fifty. Hmm.
Ang kailan niya ma anak siguro.
Asa oh, imong mga kuan wala na nindo si mo diri imong mga pam, imong mama wala naman imong mama no.
Amo ani magyapon to. Nay.
Asa yung mama ron?
Davao.
Nya wala na ka ginadao diri, wa ka nindo.
Wala to karubin to.
Ay wala na ka gina nagaadto dito ka Ruben.
Wala kay naglain po lawas ato.
Ah. Ito yung bahay niya dito mga kababayan. Pas, tara, pasok tayo sa loob. Ayun. Mao rin yung tulugan diri bin kani. Ay dan.
Oh. Usab di payag.
Nya lutuan. Ayun.
Mahugar og maay pong.
Sige lang, pag hindi ka yuyuko mga kababayan, hindi ka makakapasok dito sa bahay niya. Napakaliit ng bahay. Nakakaawa talaga mga kababayan. Ayun, yung mga gamit niya dito, yung lutuan. Yung lutuan niya at saka yung higaan, ayun, katabi lang. Dili ni, ko Andre, inig magluto ka, dili kay aso, buot man.
Sabay kayo.
Ah.
Gyapon na.
Kani gamiton nimo sa asa ni bungbong nimo dira?
Hmm.
Unsa man na siya kulungan sa manok?
Kuha man ang kani, kulungan sa manok ni.
Hmm, gipahimo ra mo na si mo.
Oo.
Nya pila man po'y bayad ana magpahimo ana si mo?
Ay kanang kuha na ay raw kanang amiguhay lang ba?
Aha.
one hundred ay. Amiguhay ra gud.
Ah, nya mo rin panginabuhi nimo.
Adi usay lagi ko may saging. Tambay na ko ron. Ay ko.
Ah, anya asa man tsinilas?
Ay wa na. Pa mamalit na sad.
Hmm, asa man ka nagapalit diri tsinilas? Asa man mapwede ma Asa man dapit pwede makapalit?
Ay daghang baligya diri. Dito, mabaw.
Tagpila man ng tsinilas diri, sige lang palitan ta ka.
Ay nay.
Sige lang.
Ay nay.
Ah, ampo lang ta perminti sa Ginoo bina at wa pa man tay dakong sweldo mao nang kana ra sa atong ihatag na tinapa, ah, kape, gatas, asukar ug bugas.
Hmm, pasalamat kasi mo ani.
Mm. Nakita anto nimo dating video na to?
Ah, nakita ang gyapon ako.
Asa man ka nakatagtanaw?
Diri, diri sa amo ba.
Ah. Ayun mga kababayan, na uh, binalikan ko to mga kababayan. At least uh, konti lang yung binigay natin na pagkain, at least nakakatulong tayo sa mga sa kakilala ko to mga kababayan, kasamahan ko to dati, magbabalat kami ng nyug. Ayun. Kailan mo na ba dekas kuha?
Hmm.
<laughs> Hmm.
Salamat jud ay pong.
Oh, way sa pa yan.
Nga gusto na to nga tagaan ta kinabuhi nga taas kay kinabuhi gyud.
Basta
Kay mintras nga nata diri sa yuta.
mm, ampo lang ta pa rin sa Ginoo.
Kay lisod man ron panahon nag kuan.
Gani pait kay karon. Mahal kay bugas na, singkwenta kapin.
Hmm, limang ka ana.
Mm.
Yang sweldo sa tao ron ana.
Mababa ang sweldo. <laughs>
Mo lagi na, pila sweldo niya ana. Kuan niyo ron.
Ah, gamay ra gud, tama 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 ra pud na makatabang ta sa mga mga kailan nato nga nangailangan.
Mao lagi kuan lagi sad na. Mao ra pud na para sa ana.
Mm. Mm. At least makatabang ta gamay sa share nato atong blessing ba sa mga nangailangan pod.
Iya sud sa ani.
Oo. Kaila pa ka sa kuwanong? Anak mo kong Oscar.
Ah, anak ni Oscar.
Oo.
Bantu ka ba na kasi Oscar.
<laughs> Yan ako dres dani tagaan ako gamay grocery.
Gani.
Sa kuan manluoy manggod ni gamay kay balay.
Gani. Ako gani pahit na.
Lagi nya mao ra pud na akong dala nga bugas para lang sa iyaha kay gikan pa mo kog trabaho pod.
Ah,
Mm. Nya kumusta nong?
ah, lagi na. Walang lawas na to.
Basig makabalik ko uh, sunod uh, mga sunod adlaw tagaan ta mo bugas diri ha nong.
Sige.
Okay. Nong Piping Bunhayag.
Ko barkada.
Ah, sige. Ha, at least kanang kanang grocery hadan makatabang na si mo ha.
Oh, salamat kayo.
Way sa pa yan. Sige lang, ampo lang ta pero hindi sa Ginoo na uh, maing lawas.
Namayat mga kairon.
Payat na gani, daot na gani.
Mm. Nya wa pa ka pamahaw paglung kuan na na may ganay gatas dia dan og kanang unsa ni.
Lagi.
Nay asukar dia og kaning nay kape.
Unya pa ko.
Ayun yung bahay niya dito mga kababayan, oh. Sa likod ilog na. Ayun. Dati dito kami naglalaba, ngayon madumi na. Dahil may piggery doon sa taas.
Mana dili ra na.
Ikaw way ko wala gyud ko ta.
Sige lang, ampo lang ta perminti sa Ginoo nong.
Gani inyo gini sayo lang yung kahimtang.
Mm. Kay maluoy ra man asto ah. Na, ma, na may grasya gihapon maabot.
Luoy ra oy. Ani.
Basta ampo lang permanente.
Gani ra na.
Nong oh, gamay ra ninong ha, pero at least maka kuan ra na si ma. Pang mai pamainit ba? <laughs> Oh, way sa pa yan nong.
Salamat ani ha.
<laughs> one hundred na na pero at least na pang pamainit.
Wala sa panggasolina nimo dito oy.
Sige lang, okay ra. <laughs>
Pag-ito niya ang puso dan na ana, di mabutikos.
Hmm.
Sige nong, salamat.
Salamat taon.
Mm.
Ah, kung kuan.
Padara. Sige na, dali dawata. Dawata, dawata na ayaw niya tanggapin ng one hundred.
Lagi ay lagi ay lagi. Di kanira ko ah, kanira ko ah, kanira ko ah.
Ah, sige na kanay, pang na pa para na kay panggastos-gastos.
Ay di na jud ko kay tagaan pa kong berbi, tagaan pa ko sa ani. Di na ko. Bawal mo to ako ng dawaton to. Kanila akong dawaton bugas.
Ah, sige, pagkasunod na lang ipalit na lang na ako ni grocery hatag na ko sa imo ha.
Ha? O ana ba? Kay sige, salamat ako yung pasalamat sa imo kay kita silingan sa kaay gyud.
Nya, salamat kayo. Ha? Mm. Ampo lang permente sa Ginoo, na kaluy-an ta permente ug ako mantag makaluy-an pud ko nga mga kahatag pud kog mga daghan nga grasya ba. Share. Mga kailangan, mga nangailangan nato mga mga kababayan na walang wala pod.
Na lagi.
Ha? Ampo lang ta sa Ginoo, ha? Bye-bye.
Salamat.
Sige, thank you kayo.
Mm.
Sige, puhon na pod. Bye-bye. Dan.
Bye.
Okay na kayo.
Okay, silingan na mong gwapa. <laughs> Dan, sige Dan, salamat.
Sige, salamat po.
Okay, bye-bye, bye-bye.
Bye.
Ayun mga kababayan, nakatulong na naman tayo sa kababayan natin na nangangailangan din. At least, konti lang yung binibigay natin. At least nakakatulong sa kanyang itong araw na to ngayon. Okay, bye-bye. God bless us all. Thank you.